Good day, good day. Di ko alam kung gumagana yung sound at kung okay. Dahil yun, kinabit ulit natin yung sa helmet. At di ko alam kung may sound. Uh, sana may sound. Di ko na-check eh. <laughs> Kalimutan kong i-check muna. Uh, niretso lang natin gamitin. Sana okay ang sound. Tagal din na hindi ito nagamit. Sana hindi umulan, no? Kasi palaging naulan eh. Dito tayo daan sa may coastal. Parang uulan pa. Wala pa akong dalang kapote. Pag umulan, patay tayo nito. Malamig-lamig na biyahe to pag umulan. Sana hindi umulan. Lim nga dun banda. At dito tayo dumaan sa coastal. Kasi pag dun pa ako dumaan, traffic na naman. Tatagal na naman tayo dun. Dito na lang para dire-diretso. Para makalusot din tayo agad dun. Kaya dito na lang tayo dumaan. Pasyal na kayo dito sa coastal. <laughs> Maraming nagtatambay dito. Maraming nagja-jogging. Dito din kami nagja-jogging. Pa-coastal na kayo, pa-coastal. Coastal Road. Ay, ay, okay. Si ano yun, no? Si, ako si Ariel. Ako si Ariel. Sana hindi umulan. Mahaba-habang biyahe pa to. Malayo-layong biyahe pa. Daming tao ngayon, no? Ah, maraming nagja-jogging. Ayos ang panahon eh. Lunes, Martes, ulan din yun ng ulan. Jogging, shout out sa mga nagja-jogging.
Oh, truck. Nanganim pa ako. Sana makalusot. Alright. Alas sais na. Yun ang kustal. Pasyal kayo sa mga napapanood ng video mo to. Uh, kung gusto nyong magpa-picture or mapitikan, uh, maraming nagpi-picture din dyan. At uh, may mga namimitik din sa coastal. Basta i-follow nyo lang. <laughs> Follow, subscribe lang, follow, subscribe.